Labis akong naawa sa mga taong ito. Pangatlong araw ko na silang kasama at wala nang makain. At kung paalisin ko silang gutom, baka mahilo sila sa daan. Galing pa sa malayo ang ilan sa kanila. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo San Marcos, chapter eight, verses one to ten. Nang mga araw na iyon, marami rin ang sumama sa kanya at wala silang makain. Kaya tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Labis akong naaawa sa mga taong ito. Pangatlong araw ko na silang kasama at wala nang makain. At kung paaalisin ko silang gutom, baka mahilo sila sa daan. Galing pa sa malayo ang ilan sa kanila." Sumagot sa kanya ang mga alagad, "At papaano naman makakakuha ng tinapay para makakain sila sa ilang na ito?" Tinanong sila ni Jesus, "Ilan bang tinapay meron kayo?" Sumagot sila, "Pito." Pinaupo ni Jesus sa lupa ang mga tao. Kinuha ang pitong tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pinagpira-piraso niya ang mga ito at ibinigay sa kanyang mga alagad para ihain. At inihain nila ang mga ito sa mga tao. Meron din silang ilang isda. Binasbasan ito ni Jesus at iniutos na ihain ang mga ito. Kumain sila, nabusog, at inipon ang mga natirang pira-pirasong pitong bayong. Apat na libo ang naroroon. At saka sila pinauwi ni Jesus. Agad siyang sumakay sa bangka kasama ang kanyang mga alagad at pumunta sa lupain ng Dalmanuta. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang nakatawag pansin dito yung labis na naawa si Jesus sa kanila.
Kung titingnan natin yung salitang awa, ito ay madaling sabihin. Pero kapag mga kasamahan mo ang apektado, siyempre may epekto ito sa'yo. Dahil sabi nga, tatlong araw na niyang kasama ang mga ito at wala na silang makain at karamihan sa kanila ay nagugutom na. Kaya ito yung pamamaraan ng pagpapakain ni Jesus sa marami sa pamamagitan ng pitong pirasong tinapay at isda. Kung titingnan natin ang kahulugan nito, napakagandang tingnan na si Jesus ay nagpahalaga pa rin sa kahalagahan ng pagkain. Ito yung pagkain na kabubusog na pisikal. Kaya ang pinapahalagahan ni Jesus dito ay ang katawan ng tao. Paano nga sila makapaglalakad kung sila'y mahihilo? Kung hindi sila pakakainin? Kaya dito na pumasok sa isip ko yung pagpapahalaga ni Jesus sa mga kasamahan. Hindi niya iniwan, hindi niya pinaalis na gutom. Kaya ang awa niya ay merong kasamang paggawa, hindi lamang salita, kundi merong paggawa. Kaya't kung titingnan natin ito sa praktika, napakahalaga sa ating mga Pilipino yung salitang bayanihan. Sa bayanihan, ito yung kultura natin na nung, na nung una pa man, kapag ang mga tao ay nagtutulungan, ang isang gawain ay napapabilis at nagkakaroon ng uh, kasagutan, lalong-lalo na sa pagkain. Kung tayo ay na, nagugutom, naandyan ang bayanihan, ang mga kapitbahayan na nagtutulungan para kumain ang isang ang pamilya. Napunta ako sa isang lugar sa Sa Batangas, ito ay mga mag, uh, mangingisda kung saan meron silang committee system na kapag merong panahon ng taglakas o tagutom ang mga tao, merong umiikot na komite para sa tumutulong para mapangtawid gutom ang iba. Itong komite na ito ay tumutulong ng mangalap sa mga iba na mayroon at ibinibigay nila sa kanila, sa mga hirap na hirap at uh, nagugutom. Di ba napakagandang klase ng bayanihan na dapat nating uh, pinagpapatuloy at pinahahalagan lalong-lalo na dito sa atin sa Pilipinas, na kung saan ang bayanihan bilang tradisyon at kultura ng mga Pilipino ay dapat na i-promote at maging bahagi ng ating pang-araw-araw. Kaya ang buhay natin bilang mga Kristiyano ay tulad ni Jesus na kung saan mayroong concern sa iba, mayroong pagpapahalaga at ang kagandahang loob ay namumutawi at nagpapatuloy dahil nararamdaman niya ang mga kasamahan. So ito po muna ang aking ibabahagi at si Kuya Nanding po, God bless and have a nice day.